Sa kanya. So, for today's video, magma-make up over tayo! Hindi pa kompleto yung ano, yung makeup ko. Ano na lang siya, yung kulang eyeliner, then whatever. Oo. Pulbo lang yung ginagamit ko sa pangmukha. Kasi wala tayong budget. Budget! <laughs> Let's the make up lang ko lang gamit kasi lang ma. You know. Cherry. Yan, imekos-mekos lang natin yan sa ating ano. Dito. Ewan ko ba kung tama ginagawa ko. Tama din naman siya. Kasi babae nga ako, di ba? Di tama palagi. Galing, galing, eh, galing, galing, eh, galing, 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 galing. Tapos na tayo magpaputi ng mukha. Left sense. Ito ginagamit ko. Kasi wala na siyang laman kasi lagi ko siyang ginagamit. Kasi nga, lagi ko siyang ginagamit. Okay. Walang filter yan. Hmm. Hmm, di ba? Wala na. Ito. May mahiwagang <laughs> tag thirty-seven. <laughs> Ilapag muna natin siya sa nose. Sa nose. Sa nose. Dito sa nose. Sa nose. Yan. Dito sa nose. Uh, pakailan mo ba? Dito ilapag. Ah, may kulay siya. Wala kasi ako. Wala, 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 wala budget. Ano yan? Sa kanya. Oh. Go. Go. Ano naman, dito naman, ito siya. Ito yung ginalapag ko sa under eyes. Under eyes? May ganon. Oh, may ganon pala yun. Dito banda. Parang hindi naman masyadong mga black black yung ating under eyes. Wala na dito. Yung mga difference. Di ba? Konti lang bukas. Ay, wala ako. Yung sa may ano natin dito ay yung, yun, ah, sa under pilik mata. Under pilik. Yan. Dito pa. Yan. Ay, gumagana. Gumagana. Tapos, sa S. Dito na lang sa S. Maganda ba? Maganda? Or no? Maganda. Hindi. Hindi ata siya maganda. Paano ba kasi mag-make up? Mm. Kuna na ako magpa-baby. Kasi tanga ako. Tanga ako. Mm. Ito na lang kaya. Ito? Ito. Ito? Sige. Para decision ko sa buhay. Pati ibang tao. Dito natin ilapag, oh. Sabagay, babae naman ako. Palagi naman akong tama. Kaya nga ako iniiwan eh.
Ito. May lumag, may lumagpas. Kaju. Diba nga, simba lang. Simba, hindi naman bumag. Choice. Tama. Tama, hindi. Now, let's get to the romber. Ayun na. Hindi ko ito masira yung mata ko. Kasi beautiful natin. Charot. Dami mo na ba? Where my so fly? So fly. Pangarap ko that wait lang dash. Kasi wala tayong dash. Wait lang. Wala naman dash. Baka maging mukha tayo maging mukhang clown. Ganyan. Nyo sa maliwanag. O, di ba? Ganyan ba ang mga nagmi-makeup? Kita yung blush. Oo. Saan kayo dyan? Ayan yung mga... Ayan siya pag maliwanag. Diba ang pangit? Kasi di nga ako marunong mag-makeup. Go! Hmm. Hmm. Ang pangit, ang pangit ko pala. Yung akala ko aso. Wow. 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 Dito na nagtatapos ang ating makeover na mukhang <laughs> ngayon, serious na tayo. Dito na nagtatapos ang aking video. Please like and subscribe. I-click nyo ang power button, power button, and power button, and power button. Ha? Basta, kung ayaw nyo, edi I don't care. Maganda ba? Maganda ba? O pangit? O mukha tayong clown? For, para sa akin, ano? Para sa akin, ten over zero. zero! Baliw na lang ata ako. Gutom na kasi ako eh. Kung gusto nyo, sama kayo magmukbang. Ayun nyo, diba? Bye-bye! Ingat!